Good afternoon, family. So, umpisahan po natin itong ang pagbabasa ng Biblia. So, ito yung sinulat ko nung ano, five thirty-five. Ano yun? Ano ba yun? five. May thirty, twenty twenty-five, eleven fifty-seven A M. Ang pamagat nito ng aklat, Pinatawad ang babaeng nangangalunya. Juan eight, one hanggang eleven. So, yung sinulat ko dito, yung isang talata, ay versikulo, patuloy sila sa pagtatanong. Kaya't tumayo si Jesus at nagsalita, ang sino man sa inyo na walang kasalanan, ang siyang maunang bumato sa kanya. So, basahin natin yung buong aklat, no? So, dito sa ano na to, meron akong paliwanag dito, no? Dito sa aklat na to ni Juan eight, one hanggang eleven. Basahin natin. Pinatawad ang babaeng nangangalunya. Pagkatapos nito, umuwi na ang lahat. Sinabi naman ay pumunta, si Jesus naman ay pumunta sa bundok ng, ng mga olibo. Kinabukasan, maaga pa'y nagbalik na siya sa templo. Lumapit sa kanya ang lahat ng mga tao. Umupo siya at nagsimulang magturo. Dumating noon ang mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo na may dalang isang babaeng nahuli sa pangangalunya. Iniharap nila ito sa karamihan at sinabi kay Jesus, "Guro, ang babaeng ito'y nahuli sa aktong pangangalunya. Ayon sa kautusan ni Moises, dapat batuhin hanggang sa mamatay ang mga katulad niya. Ano naman ang masasabi ninyo?" Itinanong nila ito upang subukin siya at nang may maiparatang laban sila laban sa kanya. Ngunit yumuko lamang si Jesus at sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. Patuloy siya sa pagpatuloy sila sa pagtatanong, kaya't tumayo si Jesus Ayun yung sinulat ko, yung number seven. Patuloy sila sa pagtatanong, kaya't tumayo si Jesus at nagsalita. Ang sino man sa inyong walang kasalanan, ang siyang maunang bumato sa kanya. At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig na nila iyon, sila'y isa-isang umalis, simula sa pinakabata, pinakamatanda, simula sa pinakamatanda, iniwan nila ang babaeng nakatayo sa harap ni Jesus. Tumayo si Jesus at tinanong ang babae, "Nasaan sila? Wala bang humatol sa iyo?" "Wala po, Ginoo," sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, "Hindi kita hahatulan. Umuwi ka na at mula ngayon ay huwag ka nang magkas gumawa ng kasalanan." So dito, meron akong maiksing paliwanag, no? Dito, ipinakikita sa atin na lahat tayo ay nagkakasala. Ako po'y sumulat na ito. Bilang tao, una sa ating likas na kasalanan, sa ating laman. Kasi yung katawan natin sa Biblia, sinasabing may likas na kasalanan na. Pangalawa, sa ating mga kahinaan. Dahil sa ating mga kahinaan ay bumababa ang ating pananampalataya. Ibig sabihin, uh, yung pananampalataya natin ay nababawasan. Kaya maging ang espiritu natin ay humihina. Ngunit sa pamamagitan ng pakikinig, pagbabasa at pagsunod sa kalooban ng Diyos at ng kanyang salita, muli nating napalalakas ang ating mga sariling espiritu o kaluluwa. Panatilihin natin magpasalamat sa Diyos at humingi ng tawad upang hindi tayo malayo at hindi mamatay ang ating mga sariling espiritu sa pamamagitan sa pangalan ni Jesus. So, yun po yung paliwanag ko doon sa sa aklat na to, no? Kasi yung ibang talata dito, walang paliwanag, no? Yung susunod naman natin pag-aaralan ay yung Juan eight, thirty-one hanggang thirty-eight, ang Ano ba yun? Katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ang katotohanan magpapalaya sa inyo. Ano ba ang verse yan? one eight. Dito lang din yan. Ayun. Ang katotohanan magpapalaya sa inyo. Ano ba ang sinulat ko dito na versikulo? Number thirty-seven. Yun. Alam kong kayo'y mula sa lahi ni Abraham. Gayon may pinagsisikapan ninyo akong patayin sapagkat ayaw ninyong tanggapin ang aking turo. Sinulat ko pa ba yung thirty-eight dito? Hindi na. Ito ay isa sa ayokong gawin nyo ngayon. Ang gawin ninyo ang ginawa ng inyong mga ninuno. So ganito kasi yung ito paliwanag ko dito sa aklat na to. Ito kasing sinasabi ni Jesus dito ngayon sa kasalukuyan ay huwag natin gawin ngayon. Kasi ito nga yung mga ginawa ng ating mga ninuno na laging pinagtatangkaan ang buhay ni Jesus bilang tao. So basahin natin yung buong aklat, no? Tuloy-tuloy na natin ito muna, yung yung eight thirty-one hanggang thirty-eight. one eight thirty-one hanggang thirty-eight. Ang katotohanan magpapalaya sa inyo. Basahin natin. Ang katotohanan magpapalaya sa inyo. Sinabi naman ni Jesus sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya, kung patuloy kayong susunod sa aking turo, kayo nga'y tunay na mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan magpapalaya sa inyo. Number thirty-three. Sumagot sa kan- sumagot sila, kami ay mula sa lahi ni Abraham at kailan may hindi kami na alipin nin ninuman. Paano mo sasabing palalayain kami? Sumagot si Jesus, pakatandaan ninyo, ang gumagawa ng kasalanan ay alipin ng kasalanan. Ang alipin ay hindi kabilang sa pamilya sa habag ng sa habag sa habang panahon. Ulit natin. Ang alipin ay hindi kabilang sa pamilya sa habang panahon. Subalit ang anak ay kabilang magpakailanman. Kung ang anak ang magpapalaya sa inyo, kayo nga'y magiging tunay na malaya. Ito yung sinulat ko, no? Number thirty-seven, versikulo thirty-seven. Alam kong kayo'y mula sa lahi ni Abraham. Gayon may pinagsisikapan ninyo akong patayin, sapagkat ayaw ninyong tanggapin ang aking turo. Ang nakikita ko sa aking ama ang siya kong sinasabi sa inyo, at siyang naririnig ninyo sa inyong mga ama ang siyang ginagawa ninyo. So hanggang dito muna po tayo, no? Maraming maraming salamat po sa pakikinig sa pangalan ni Jesus.